We take the pride na talagang authentic yung ino-offer namin na Korean food. Sa totoo lang, lahat ng ingredients namin, like 80% ng ingredients, from the powder, salt, marination, lahat yan galing Korea. Lahat ng sauce. So talagang, because we wanted to offer talaga yung authentic na Korean fried chicken, o yung authentic na Korean food, na yung tipong hindi na sila kailangan lumipad <laughs> papuntang Seoul para ma-experience yung pagkain ng mga Koreans. Sobrang nakaka-happy kasi nung nag-open kami, talagang yung mga passerby, tas yung mga students, talagang pinuntahan talaga nila kami. Siguro, I'm not sure, siguro dahil bago, pero yung first month namin, nakaka-happy kasi talagang tinao kami ng mga, pinuntahan kami ng mga tao. The best seller, soy garlic. <laughs> Lahat ng chicken namin masasarap, pero talagang yung soy garlic talagang, lahat ng customer ko, pag pumupunta sila, hindi pwedeng walang soy garlic.
One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl.
Ready ka na ba sa K-tastic na sarap? Tara na sa Noriter Chicken and Samgyupsal dito sa Taytay, Rizal. Matikman ang legit authentic at iba't ibang flavors ng Korean fried chicken, samgyupsal, at ang paborito ng lahat, spicy cheese tteokbokki.
Hi, I am Ruby Gie. I am the owner of Noriter Chicken and Samgyup. Yung main branch namin, we started 2016 and then sa Ortigas. And then last year, November, tinayo namin tong Noriter Chicken and Samgyup here in Taytay. Yung Noriter kasi is a Korean word for playground. So, ito yung naisip naming name kasi we wanted to be a place where people can enjoy themselves. With good food, the good dining experience, and then drinks. Yung concept namin is yung we offer the Korean, authentic Korean. Actually, it started with fried chicken. And then now, marami na kaming ino-offer na different dishes, na Korean dishes. Like dito sa Taytay, we have the new one, yung Dolsot Bibimbap and then the Samgyupsal. First, siguro, yung pinaka main reason talaga is my love for food, my love for Korean food. Yun ang pinaka unang naging reason bakit kami nag-start. And then the next one is, nung nakita ko na yung mga customer ko, na na-happy, bumabalik ng bumabalik, Yun yung talagang nagmo-motivate sa akin. Yung nakikita silang paglabas nila, alam mo yung happy sila, nasarapan sila sa food. Kami ni Hubby, actually we love to eat. So every time na nasa Korea kami, talagang hindi pwedeng hindi kami pumunta sa chicken restaurant. Then, yun, naisip namin, why not bring it here in Philippines? So, ayun, doon nagsimula yung concept ng Korean fried chicken na Noritor.
Dito hindi lang masarap, affordable pa. Perfect para sa mga estudyante na gusto ng bang for the buck na meals. Sulit pa sa inyong mga tropa at pamilya dahil sa dami ng servings, siguradong busog ang lahat.
Yung impression na pag natapos silang kumain, nasayahan sila. Tapos yung parang sasabihin nila actually yung parang gusto ko ulit bumalik. Namimiss ko ulit yung ano nila, yung food Noritor, namimiss ko ulit mag-dine in sa Noritor, namimiss ko yung food nila. Yung parang hindi nila iniisip yung ano, yung amount. Actually, we offered ano eh, we offered the authentic food with affordable amount. Yung mahahappy yung mga customer.
Ano pang hinihintay mo? Ihanda na ang taste buds mo sa K-Goodness ng Noritor Chicken and Samgyupsal.
I am inviting everyone to please visit us here sa Noritor Chicken and Samgyupsal Taytay Branch. It's located in Havila Link Road, 3MC Building. Sa loob po ng Havila, yung mismong restaurant namin. Madali lang siyang mahanap kasi katabi, beside kami ng San Beda. Our main branch is located at Ortigas Center sa may Meralco Avenue corner Julia Vargas. Doon kami mismo sa Shell Gasoline Station. Please do visit us and try our authentic Korean food. Please like our Facebook page. Sa Ortigas branch, it's Noritor Chicken and Beer. And then sa Taytay branch, it's Noritor Chicken and Samgyupsal. Thank you.